Bago ang lahat, gusto ko po munang magpasalamat, ano, dun sa mga kaibigan natin, ano, dun sa mga kabatas natin na bumati po sa akin. Maraming salamat po, no. Medyo matagal kasi akong nawala dahil yung email ko po ay nagkaroon ng problema. Ang inyo pong abang lingkod ay nakalimutan yung <laughs> password ng email niya. Ano po? Actually, yung dating password kasi ay napalitan, ano, napalitan ko siya ng hindi ko natandaan yung password na ipinalit ko. Medyo pan kasi ako, mahina ako pagdating sa ganyan. Kumbaga parang medyo nag-doubt ako dun sa security ng password ko. So, nagpalit ako ng na iniisip ko na nailista ko siya. Ano? Eh, hindi ko pala siya nailista. Wala akong naging copy ng password ko. So, yun po, ano. So, bumili ako ng bagong device. And then, kailangan ko mag-log in ng email dun sa device. Hindi ako makapag-log in. And unfortunately, ano po, yung lumang device ay nai-reset ko na siya. Ibig sabihin, wala na. <laughs> Hindi na ako makakabalik. Ano po? And then, dumating yung panahon na, kumbaga parang isang requirements, ano, nag-picture ako ng driver's license ko. And then, napatingin ako dun sa may restriction niya. Then, naalala ko, no, oo nga pala, parang connected ito dun sa password ng email ko. Tinry ko siya, narumble ko siya, no, yung tawag dito, yung restriction ng driver's license ko. Pinasok ko siya dun sa password. Nakailang try din ako hanggang sa nakuha ko siya. Ano po, pinagbali-baligtad ko lang siya. Kaya nga po ngayon, nakabalik ako. Kita ko nga na, Diyos me, ang dami palang topic, ano, ang dami ng topic ng mga kabatas natin, ano. <clears throat> Ang dami ko na-miss, no? Ngayon, pinapanood ko kasi yung mga nitong mga nakaraang linggo lang, ano. Chine-check ko siya. And then, nakita ko nga itong isa sa mga issue, ano, nitong na inilabas nitong si Attorney Libayan and then doon sa mga ibang kabatas natin, which is, pang ilang round na ba ito? Kasi kay Teacher Mark, merong round 1, round 2 akong nakita. Pero hindi ko siya masyadong napanood kasi nga masyadong mahaba yung live stream ni Teacher Mark. Ano po? Masyadong mahaba. So, hindi ako masyadong nakapag-focus. So, ngayon, binalikan ko, tinignan ko na lang dito sa plenary session, ano. Chinek ko siya. And then, nakita ko nga na ganyan, meron palang mga times na nagkaroon ng banggaan itong si Senator Raffy Tulfo at saka itong si Senator Pia Cayetano, which is interesting, ano. Dito kasi pinapakita kasi, ano, kung gaano kataas yung pick up ba nitong si Senator Raffy Tulfo pagdating dun sa usapan, no? Pinanood ko siya. And then the most interesting part is yung domicile. <laughs> Pero hindi ko pa muna ikukan yun. Hindi ko pa muna, kumbaga parang lipas na yun eh. Masyado nang kanyon, masyado nang napag-usapan yun. Pero siguro sa isa sa mga araw, gagawan ko rin yun ng reaction video. Pero dito muna ako sa part nitong kamakailan lang, ano, ito yung regarding dito sa DepEd, no? Sa DepEd ito eh. Kung saan nagkainitan na naman nga, no, itong si, actually hindi yata nagkainitan, si Senator Tulfo lang ditong mainit sa tingin ko, no? Kasi tawag dito, dun pa lang sa ginawa niya na pagbulatlat nung mga sumbong sa kanya at sa kanya binagsak, no? Medyo hindi appropriate yun sa tingin ko, no? Kasi alalahanin mo, nagdidiskusyon kayong dalawa and then bigla ka mag-act ng ganun, 'di ba? Kahit sino naman, no? Eh, sa tingin ko, hindi appropriate yun. Anyway, magandang araw po sa inyong lahat, ano? Welcome po sa isa naman pong talakayan at kwentuhan kasama ang inyong kasabat, no? So, ang pag-uusapan po natin ngayon, ano, ay itong nangyari, ano, dito sa plenary session na kung saan nga ay medyo naging irate itong si Mr. All-Knowing Godlike Almighty Raffy Tulfo, no, regarding dito nga sa usapin na kung saan eh iginigiit nga niya at ipinipilit niya na dahil doon sa mga sumbong sa kanya, no, na meron daw pong nangungulekta, no. Sino kaya yung nangungulekta? DepEd daw kasi ang nangungulekta ng mga contribution sa mga estudyante eh. Well, anyway, tignan natin, ano, kung ano ba yung ipinaglalaban niya dito. Okay, let's watch this.
PD 63, 603, December 10, 1974, dinefine ang meaning ng PTA. At nowhere here na nagsasabi ang PTA pwedeng mangolekta. Ang sinasabi rito, ang PTA ay isang programa, samahan na para tulungan ang mga estudyante sa kanilang academic performance. Kung ano mga problema ng estudyante, anong problema ng mga magulang at teachers tungkol sa estudyante to enhance their participation sa eskwelahan, yun po yung purpose. Look at PD 603, ma'am. I'll give you a minute.
So ayan ano mga kaibigan, mga kasabat. Dito sa part na to, ano, ang pinipinpoint dito ni Mr. Tulfo, no, sabi kasi niya dito, nowhere here, no? Wala kahit saan dito ang nagsasabi na itong PTA nga daw po ay pwedeng mangolekta. Mangolekta ng ano, eh, so hindi pa malinaw ano kung ano kukolektahin. So yung PTA daw ang gawain lang or ang duty ng PTA ay tulungan yung mga student ano sa kanilang academic, no, at saka doon sa mga problema ng mga estudyante doon sa school. Yun lang daw yung duty ng PTA or ng Parent Teacher Organization ano or Association. Okay, tuloy natin ano.
Read into the record. As I said, it states there that every elementary school shall organize ito nga hong PTA relating to the total school program to ensure full cooperation of parents in the efficient implementation of such programs.
Tango-tango si Mr. Tulfo eh, no?
To address, they are meant to create a forum to address the problems and the solutions. So the practice of DepEd has been to allow the PTA to follow the mandate of Article 77, and if they need to raise funds to be able to address these problems and solutions, including the implementation of the programs, then they are governed by their own guidelines in implementing those programs, including yung
I'm sorry, Mr. President.
Ayan na.
At tapusin ko na po,
Ayan na.
Sige po.
including yung fundraising. Yan po ang naging practice ng DepEd since 1969 po.
Practice is different from what the law says. There, yes, you can practice anything you want.
Ayan na.
Pwede mag-practice ang DepEd. Lahat ng klaseng practice na gusto nila. Pero dapat nandoon sa batas. Pero kung wala sa batas yan, then yung practice na yon ay labag sa batas.
So ayan ano mga kasabat, sabi nga ni Mr. Tulfo dito, no, practice, no, is different from what the law says, di ba? So they can practice all they want, di ba? Sabi nga niya na gano'n, pwede niyo daw gawin kung ano yung practice na ginagawa ninyo sa DepEd. Pero kailangan importante nasa batas. Ha. Eh, ang sabi naman ni Miss or ni Senator Pia Cayetano dito, no? Sinusunod naman ng DepEd kung ano yung sinasabi sa batas. And yun yung practice na ginagawa nila, yung batas. Ano, yung Presidential Decree number 603, ano, yung under dun sa Article 77 and 78, no, na kung saan bawal nga silang mangolekta, no? Kaya nga natatag yung PTA, yung Parents Teacher Association, Parents Teacher Association, ano? Which is, ito kasing PTA, ano, dun sa mga kababayan natin, ano, dun sa mga kababayan natin na nag-aral under ng mga public schools. Sigurado kasi medyo nahirapan dito si Miss <laughs> na naman, itong si Senator Pia Cayetano na magpaliwanag kasi mga rich kid ito eh. For example, si Senator Tulfo, no, rich kid kasi yan eh, nasa middle, middle, middle higher class yan eh. So, hindi niya alam ano kung paano ba nagpo-function yung PTA. No? So palagay ko lang ha, kasi hindi rin kasi maipaliwanag ni Senator Pia Cayetano, miss ako na miss, ni Senator Pia Cayetano yung regarding dito sa PTA, ano? So dun sa mga kababayan natin dyan na aware, no, or naranasan, ano, yung mga bata dyan na batang 90s, no, na naranasan na yung magulang nila ay uma-attend ng PTA every month, no, or weekly, ganyan, or every uma-attend sila ng kuhanan ng card. Pag halimbawa, ibibigay ni report card, ganyan, may mga meeting-meeting, ganyan. So doon, ano, pinagmimitingan ng mga parents and teachers yung mga dapat i-improve dun sa classroom, no? Kaya nga sila nagkuwan dyan na nagkaroon pa nga, 'di ba, sa isang classroom, meron tayong president, no, sa PTA, vice president, no? Hanggang makarating dun sa treasurer, di ba? Di ba? So, yung treasurer na yan, every month, no, merong report yan regarding dun sa budget. So, ang nagko-contribution kasi dyan ay sila-sila, yung mga parent. Hindi kasama yung estudyante. Ano? Hindi kasama yung estudyante. Walang kinalaman yung estudyante. Remember, ano, ang layunin ng PTA, ano, ay tulungan yung mga mag-aaral na ma-improve, ano, para maging cozy, maging komportable yung classroom na kanilang pinag-stayan para mag-aral.
Ano? Yun yung gawain ng PTA. So kung magre-raise man sila ng funds o maggagawa man sila ng collection, yun ay base sa kanilang mapagmimitingan. Kung halimbawa, gusto nilang i-improve, oh, kulang, sira yung isang electric fan natin. Kailangan may pagawa yan. Magkano magagastos dyan? Treasurer, no? Pakikwan. Pakitignan, ano, kung magkano yung budget na kakailanganin, no, para maisaayos yung electric fan na yan. And then kung hindi na maisasaayos, kailangan bumili, di bumili tayo, magkano lang naman. Gawa na lang tayo ng contribution para sa mga anak naman natin. Yun. No, yun yung hindi maipaliwanag kasi ni Senator Pia Cayetano sa part na ito, no? Okay? So, meron kasi mga kwan, ano, may mga part kasi na kailangan medyo kwan na yung mga upuan natin, ano? Kailangan natin sigurong pinturahan ng bago. So, Treasurer, Miss President, oh, do sa kwan, sa presidente ng PTA, do sa classroom. Miss President, kailangan na po natin ng kwan, pinturahan o barnisan yung ating upuan. Baka pwedeng maisama o makalikom tayo ng pondo para doon. Para naman sa mga anak natin eh. Yun. No? And regarding do sa academic na sinasabi kasi ni Mr. Tulfo, mukhang tawag dito, kanya-kanya na kasi yun eh, pagdating sa academic eh. Di ba? Yung parents mo kailangan turuan ka, ganyan. Kung halimbawa kailangan kang turuan do sa academic subjects mo, di ba? If need mo na magkaroon ng tutor, yung parents mo magpo-provide. Hindi yung PTA, no? Parang ang gusto kasi palabasin ni Mr. Tulfo dito eh itong DepEd, no? Yung gumagawa nun, parang pinagkakapirahan ba? Ganyan, which is hindi naman nangyayari. Mismong PTA ang gumagawa ng desisyon. Mismong yung organization na yon yung nagpaplano. Labas ang DepEd dun. Okay? Tuloy natin.
There is actually, Mr. President, no prohibition.
Ma'am, sandali po. Sinabi mo kasi, Madam, fundraising. So, pwede mag-fundraising ang DepEd. It's been a practice to the DepEd, magkakaroon silang fundraising under PD 603. Pero, Mr. President, Your Honor, sa PD 603, wala talaga ako makita rito, oh, kahit na letter by letter, tinitingnan ko, wala talaga nagsabi rito na pwede mag-fundraising, na pwedeng humingi ng kontribusyon, humingi ng tinatawag na
So ayan o, mga kasabat, yan yung sinasabi natin, ano. Yan na ngayon na nangyayari. Hindi kasi naiintindihan ni Mr. Tulfo, no, kung ano ba yung sinasabi nitong si Senator Pia Cayetano, no. Yan yung sinasabi ko kanina na hindi kasi naipaliwanag nitong si Senator Pia Cayetano yung sitwasyon, no, kung ano ba yung kasi yung definition, ano, versus dun sa task, no, kasi dun kasi nagkatalo eh. Yung duty at task ng PTA versus dun sa definition kasi. Yun kasi yung pinipilit ni Senator Tulfo na ibangga, no, na pagbanggain. Which is hindi maipaliwanag nitong si Senator Pia Cayetano dahil nga hindi naman niya napagdaanan yung mga bagay-bagay na yan, ano? Wala sigurong PTA association dun sa nung time na nag-aaral siya. Ewan ko lang ha, hindi ko lang kasi alam bakit kasi hindi niya maipaliwanag. No, yan din yung isang question ko dito eh. Bakit hindi niya magawang ipaliwanag ng mahusay, ano, na ito yung ginagawa ng PTA, hindi katulad ng iniisip mo, Senator Tulfo, na yung DepEd yung nangungulekta. No? Iba yung duty ng PTA at iba yung practice na ginagawa ng DepEd. Yung DepEd ay sumusunod sa batas at yung PTA, ano, ay isang organization or association, ano, na siyang tumutulong doon sa mga estudyante upang mapabuti yung kanilang lugar kung saan sila nag-aaral. Yan yung ginagawa ng PTA. Paano nila pinapaunlad, you know? Paano nila ginagawa ng paraan na mapabuti yung classrooms, yung kung paano nasusustain, ano, yung mga bagay-bagay at nare-resolve yung mga problema dun sa loob ng classroom. Paano? By means na kumakalap sila ng pondo. Kanino kinukuha yung pondo? Kanino kinukuha yung pondo? Sa estudyante ba? Hindi. Dun din sa mga magulang. No, kasi dito sinasabi ni Senator Tulfo, no, tahasan niya sinabi na yung DepEd, ano, yung kumukolekta. Which is hindi naman. No? Wala namang ganon. Kasi nga, iba yung, hindi kasi talaga naipaliwanag ni Senator Cayetano, no? Kaya sa tingin ko, parang kinain siya dito ni Mr. Tulfo, no? Kumbaga parang napakagat-labi na nga lang itong si Senator Cayetano. Pero may point, no? May point kasi, kumbaga parang ang nangyari kasi dito, kung saan yung part na mahina yung depensa, no? Kumbaga parang wala ka namang eksaktong Example or magandang example na binigay, ano, eh doon umaatake itong si Senator Tulfo, no? Which is kung pag-aaralan lang natin mabuti, ano, kung yung kumbaga parang hihimayin lang natin na maayos yung sinasabi ni Senator Cayetano and based dun sa experience ng mga tao, ano, na naka-experience na merong PTA association o kung merong Parents Teacher Association, ano, alam nila ito. Alam nila na hindi DepEd yung nangongolekta. Di ba? Walang kinalaman ng DepEd sa collection, kundi yung PTA lang. Yun yung isang paraan kasi ng PTA para ma-improve, no, yung lugar kung saan nag-aaral yung mga anak-anak nila. Ah, tuloy natin, no? Interesting itong ano to, itong topic kasi na to, no? Kasi dito niyo nakikita, no? Dito nakikita ng mga tao na kung paano ba pumick up, no, yung kanilang butihing senador. Ano, kumbaga parang andyan na, nasa harapan mo na. Tapos hindi mo pa makuha. Pero kasi ang tingin ko lang dito, no, kumbaga parang let's say sabihin na natin, okay, nandiyan na sa harapan mo, tapos hindi mo pa rin makuha. Or baka mamaya nandiyan lang sa harapan mo pero ayaw mo lang intindihin. Di ba? Nasa harapan mo na, hindi mo makuha. Alin lang sa dalawa yan, nasa harapan mo na, hindi mo makuha. O nasa harapan mo na pero ayaw mo lang talagang intindihin. Okay? Kaya tuloy natin.
Voluntary contribution, wala talaga. So it seems to me na yung DepEd ay gumagawa-gawa ng sarili nila ng guidelines sa isang batas. Gumagawa sila ng sarili nilang IRR.
Mr. President, I'll go back to what the Republic Act states. It prevents, it prohibits collection and contribution from students. And so the policy of DepEd has been to allow the PTAs to follow their own guidelines wherein contributions among the parents Are allowed.
Yun.
So to be clear, just to be clear, Mr. President, importante po na maliwanag yung pagsagot ko sa napakamahalagang tanong ng ating kasamahan. Bawal talaga ang pagkolekta sa estudyante. And That is being honored by DepEd.
Tama.
In other words, hindi pwedeng maglabas ang DepEd, ang principal, ang teacher ng request or request for contribution na ibinibigay sa estudyante. Bawal po talaga yon.
Bawal. So kung bawal po, bakit po nangongolekta pa rin sila sa mga estudyante, especially po sa mga hirap?
Mr. President, I would like to clarify, never po sila nangongolekta.
So ayun, no, mga kasabat, no, mahirap card activated agad, ano, after magpaliwanag ng comprehensive nitong si Senator Pia Cayetano. So hindi talaga maalis, ano, dun sa karakter nitong si Mr. Tulfo, no, na gumamit ng word na mahirap. Ano, every time na makikipag-debate siya, kailangan magamit niya yung word na mahirap para lang, di ba? Oy, nabanggit na naman tayo. Tulfonatics, kaway-kaway dyan, di ba? Yan yung nangyari dito, no? Nagkaroon na ng paliwanag na malinaw si Senator Pia Cayetano, and then bigla siyang bumawi itong si Tulfo. Banggit, sabay banggit na mahirap. <laughs> Ibang klase talaga. Then, hindi pa rin niya talaga nagets, ano, bakit daw nangongolekta. Eh, hindi na nga sinabi na nga, di ba? Hindi nga nangongolekta ang DepEd. Pero pinipilit talaga ni Mr. Yan ang sinasabi ko, no? Nasa harapan mo na, ayaw mo lang intindihin, no? Ano lang naman sa dalawa yan eh. Naiintindihan mo o hindi mo naiintindihan. Ngayon, kung naiintindihan mo, tapos ganun pa rin yung sagot mo, baka mamaya ayaw mo lang intindihin. Hindi kaya, di po ba? So, ayan, tuloy natin, ano, mga kasabat.
Sa estudyante. Wala ho silang collection sa estudyante. Ang meron, so that so that we can identify the issue.
I'm sorry, I'm sorry, I beg to disagree.
No, the issue
I beg to disagree, ma'am. Ito po, lahat ng mga nagsumbong sa akin.
Sir, the issue, I don't
These are the These are the list of parents na nagsumbong sa akin, iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas na kung saan sila po ay sapilitang kinukolektahan ng mga electric fan at kung ano pang mga gamit sa eskwelahan na meron man pong budget sa MOOE ang DepEd for those things.
Buong Pilipinas, no?
Yes. Mr. President, first of all, may I request that that list
Isipin niyo yun, ano? Isipin niyo yung paratang na yun, ano? Sapilitan na kinokolektahan ng mga electric fan. Isipin niyo yung ganong klaseng accusation, ano, dito sa DepEd. Yung mga sumbong na nakarating sa kanya galing daw sa buong Pilipinas. May pondo nga talaga ang DepEd. Totoo naman niya may pondo. Pero ang tanong dyan, kapag ba nag-request ka, gaano katagal bago dumating? Di ba? Gaano katagal? Or gaano kabilis? Pangit pala yung sabihin kung gaano katagal. Gaano kabilis bago dumating yung pondo na ni-request? So, siguro, no, may mga proseso na nadadaanan yan. Depende siguro kung, oh, importante ba yan? Ganyan. Pero, I'm sure na merong part na siguro annually, ano, kumbaga parang sa every ganitong month, nagbibigay sila ng Nagre-release sila ng pondo para dito sa ganitong klaseng, para sa proyektong ganito, para dun sa mga kagamitan, sa electric fan, ganyan. Pero kung ikaw, ano, mismong ikaw bilang isang magulang at nakikita mo na may kakulangan dun sa classroom at kayo ay merong organisasyon, which is yung PTA, ano, na magagamit nyo naman yung organisasyon na yun para makalikom ng pondo para nang sa ganun, di ba, makabili ng mga gamit para dun sa school, para ma-provide para maging komportable yung mga anak ninyo dun sa kanilang silid-aralan, why not, di ba? Hindi masama. Ang masama dito kasi, no, yung tipo na nagalit ka, no, kumbaga nainis ka dito sa isang discussion na mali yung paratang, paulit-ulit mong sinasabi na DepEd ang kumukolekta. Sino sa DepEd ang kumukolekta? Teacher ba? Kasi teacher lang naman yung nandun sa loob ng classroom, eh. Di ba? Meron bang taga DepEd na pumupunta doon? "Oh, magbayad kayo sa akin, pumunta kayo dito." Di ba? Ito ay sapilitan. Ganun ba yun? Well, anyway, ito, ano, dito regarding dito sa naging issue na ito, no, maraming kwan, kumbaga parang dito sa part na to, maraming hindi naintindihan dito si Mr. Tulfo, no? Regarding nga lang dito sa function ng PTA. And then yung function ng DepEd, yung practices ng DepEd, hindi niya naintindihan. Nakita naman natin dun sa last part ng reaction niya na kung saan nung time na nakapag-explain na itong si Senator Pia Cayetano ng maayos at malinaw, ng mas comprehensive, ano, at talagang, kumbaga, parang wala na talaga siyang pwedeng ibato. Kumbaga, parang pinipilit na lang kasi niya eh, na yung DepEd ang kumukolekta. Ngayon, ang tanong kasi dyan, kung DepEd ang kumukolekta, sino sa DepEd ang kumukolekta? Sino sa DepEd? Yung teacher ba? Di ba? So, yun na lang, hanggang dito na lang, mga kasabat, yung ating reaction video para sa araw na ito, no? So, kung halimbawa nagustuhan nyo man yung ating reaction video na ginagawa, please, ano, comment lang po kayo down below. And then, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell po para manatili po kayo updated sa mga gagawin nating next na reaction video, no? So, ayun, maraming salamat po ulit, ano, dun sa mga Kasabat nating sumama para sa reaction video na to. So, ayun, sayonara.